Let's go. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good.
Disclaimer: all images and video footage shown in this video are for academic discussion only. No animals were harmed in the making of this video. This is for educational purpose only.
I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't
Hello mga kasinyal, what's up? It's me, FranzKiel Vlog, muli nagbabalik. For today's video, ihahatid ko sa inyo ang sagot sa inyong mga katanungan. Katanungan patungkol sa malalakas at mahihinang kulay sa bawat panahon, hugis o anyo ng ating buwan o moon phases. Ilalahad ko sa bidyong ito ang mga malalakas at mahihinang kulay sa bawat anyo ng ating buwan. Itong video na ito ang magsisilbing kasagutan o linaw sa inyong mga katanungan na kung anong mga kulay ang malalakas o mahihina sa kanya-kanyang specific na panahon. Disclaimer, itong video na inyong mapapanood ay isang gabay lamang na nagmula sa mga sinaunang paniniwala. Maayos na pagkukondisyon, good pointing at tamang diskarte pa rin ang nagsisilbing susi tungo sa tagumpay. Una sa lahat, hayaan niyo muna na ipaliwanag ko. Ito ay para dun lamang sa mga hindi pa nakakaalam at dun naman sa mga nakakaalam na maraming salamat sa inyong panonood. Mapapansin niyo mga kasinyal, sa ating kalendaryo na sa bawat month o buwan, January, February, March, April, and so on, ay may mga specific na moon phases kang makikita. Itong mga moon phases, mga specific na moon phases na ito ay ang mga sumusunod: New Moon, First Quarter, Full Moon, at Last Quarter. Ayon sa matandang paniniwala, na sa bawat uri o hugis moon phase ng buwan, kung patungkol sa ating paboritong sport ang pag-uusapan, ay may mga namumukod tanging kulay ng mga balahibo ng ating mga napili ang malalakas o mahihina. Sa madaling salita, may kanya-kanyang panahon ang bawat kulay kung saan ito malakas o mahina. Sana ay maunawaan nyo ang aking ibig ipabatid. So mga kasinyal, ano pang hinihintay natin? So eto na.
Sa nagdaan ng mga videos mga kasinyal, natunghayan nyo ang mga malas at masuswerteng kulay sa panahon ng New Moon Part 1 at Part 2. Sa mga hindi pa nakakapanood, ilalagay ko ang link ng mga videos na ito sa video descriptions sa baba ng ating tampok na video ngayon. Maglalagay din ako ng mga link ng mga nabanggit na videos sa ating comment section. So mga kasinyal, aabangan ko ang inyong mga comments sa ating mga nagdaang mga videos. Heto na mga kasinyal, ihahatid ko na sa inyo ang ating tampok na video sa araw na ito. Ito ay may pamagat na ang mga masuswerte at mga malas na kulay sa panahon ng first quarter. Ayon sa sinaunang paniniwala, ang mga masuswerte at mga malas na kulay sa panahon ng first quarter ay ang mga sumusunod. Katulad ng ating mga nakagawian kasinyal sa ating mga nagdaang video, magsisimula muna tayo sa mahina tungo sa pinakamalakas o pinakamaswerteng kulay sa panahon ng first quarter. Hiraw black-legged, Bulik talisayin black-legged. Ang dalawang kulay na nabanggit mga kasinyal ay may rating o grado na 9. Bulik talisayin white-legged, Bangkas black-legged, Puti o ugis black-legged. Hetong tatlong kulay na nabanggit mga kasinyal ay may rating o grado na 10. Bangkas white-legged, Puti o ugis white-legged, Sinibalang white-legged. Hetong tatlong kulay kasinyal na nabanggit ay may rating o grado na 11. Lasak black-legged. Itong kulay na ito kasinyal ay may rating na 13. Lasak white-legged. Ang nabanggit na kulay mga kasinyal ay may rating o grado na 14. Hiraw yellow-legged, Bulik talisayin yellow-legged, Alimbuyugin black-legged, Talisayin black-legged, Pulang matingkad black-legged. Ang limang kulay na nabanggit mga kasinyal ay may rating o grado na 15. Bangkas yellow-legged, Puti o ugis yellow-legged, Sinibalang yellow-legged, Talisayin white-legged, Pulang matingkad white-legged, Pulang sunog black-legged, at malatuba black-legged. Ang pito na nabanggit na mga kulay ay may rating o grado na 16.
At yan mga kasinyal ang part 1 ng ating tampok na video sa araw na ito. Sa mga susunod na videos mga kasinyal, pakaabangan nyo dahil ihahatid ko naman sa inyo ang mga masuswerte at malas na mga kulay sa panahon ng first quarter part 2. At ngayon mga kasinyal, dumako naman tayo sa ating shoutout. Doon nga pala mga kasinyal sa gusto magpa-shoutout, kindly comment lang kayo sa comment section ng ating mga videos. Mega mega love shoutout kay John Evan Aliam. Ang sabi niya, kaya nga po sir, ano blank at ilan blank, saka ano nyo at blank. Thank you so much for watching Kasinyal. Thank you sa iyong komento. Kasinyal, patungkol dyan sa iyong katanungan, gagawa natin ng separate na content yan. So pakaabangan mo yan Kasinyal. Thank you so much for watching. At mega mega love shoutout din kay Edas. Ang sabi niya, tanong lang sir, saan dapat blank ang blank? Thank you so much for watching Kasinyal. Mega mega love shoutout kay Kanjo. Ang sabi niya, bro, any now, blank, blank. Thank you so much sa panonood ng ating video Kasinyal. At syempre, mega mega love shoutout din kay Mirna Juarez. Ang sabi niya, idol pa shoutout. Bigay mo sa akin yung blank na kulay, panahon ng new blank. Salamat and advance Happy New Year. Thank you so much for watching Kasinyal and advance Happy New Year din sa'yo dyan. Kasinyal, bago magtapos ang ating video, meron lamang akong munting katanungan para sa'yo. Ano ang pinakamaswerteng kulay para sa'yo at bakit? Pakilagay mo lang sa ating comment section ng iyong kasagutan. At kung bago ka pa lang napasyal o napadpad sa ating munting channel, kung gusto mo ng ganitong topic o usapan, kindly don't forget to like, share, and subscribe, and also click the notification bell para update ka sa mga bagong video na aking ini-upload. Once again, I'm FranzKiel Vlog, signing off. Thank you so much for watching mga kasinyal.
Yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb.
Wow!
It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now.
Hey guys, do you like the video?
I won't stop till I wear the crown.
If yes, please don't forget to subscribe and like the video, it really means a lot to me. Thank you.